Pinangaroling guys.
Ang pag-ibig ay sa maghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hiningi po ng aginaldo.
Let's go.
Kung sakaling kami purwisyo, pasensya na kayo kami na mga to. We wish you a Merry Christmas.
Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
We wish Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Mama, mas...
Pamasko po!
Isa pang kanta, isa pang kanta.
Ala, kuya!
Isa pang kanta.
Ulit.
Isa pang kanta.
One, two, three, go. Sa may bahay!
Sa aming bahay, sa aming bati. Merry Christmas!
Hindi, yung kantang iba naman. Iba naman kanta.
Ano?
Um, yung ano? Ate, patugtugin mo yung ano?
Ano? Ay, sayang to. Magkano to?
Wait lang! Wait lang! Maghahanap lang po kami!
Aling Maliit, magkano to Aling Maliit?
one thousand.
Ano, ano?
Ang kukuripit ninyo?
Ano, ano, magkano to?
one thousand lang! Dapat nag-iisa kami.
<laughs>
Kaya nga!
Choosy ka palagi, choosy ka pa.
Thank you. Ano?
Wait lang!
Tagal.
Ang kampanay
Ang kampana'y tuluyan ng giling upang tayo lahat
Sayaw, Aling Maliit, sayaw. Ay, ang galing na Aling Maliit ah.
lahat ay manalangin.
ay manalangin ang bendisyon.
Kanta pa.
Ano?
Sayang tay.
Wait lang! Wait lang! Alam ko, wait.
Yung kantang yan, tapos ang bibigay ko, ah, magkano to?
One thousand.
one K!
Oh, one K, one K.
Nag-iisa kami, kuya.
Sayang ay, sayang naman.
Wait lang, kuya. Huwag ka muna mag-video.
Ang aming bahay sa aming hari.
Dapat four K! Ay! YouTube mo.
<laughs>
Ang tagal, napakatagal naman.
Ako, Pasko.
Siya, tata- tawad na lang, tawad.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.
Mamamasko kami sa inyong lahat.
Wala na akong alam na kanta!
O, siya, tawad, tawad.
Kuya!
Bye.
Ay! Kakaripot ninyo!
Go, isang kanta, isang kanta na lang.
Ala, si Aling Maliit naman!
Aling Maliit, kanta ikaw, ba naman?
Wala, ayoko kanta oh.
Oo nga, si Aling Maliit. Go!
Kanta.
Hindi ako marunong.
Kahit anong kanta.
Wala.
Go.
Dalawang beses lang.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells, jingle all the way. Always love is
All the way.
Guys, alam niyo ba kinakanta niya, guys? <laughs>
Jingle bells.
Ano? Tagal naman.
Ala, si Kuya, sarin natin yung single.
Wala ka nang
Go.
Single.
Jingle bell, jingle bell, wala kang jowa.
Single Single na.
Magpapasko na, wala ka pa rin jowa.
Ah, Aling Maliit, ito na.
Ha?
A- akin na ang kamay. Oh, akin na ang kamay, Aling Maliit, ang kamay. Akin na.
Lo?
Oh, ano sabihin niyo?
Ang kukuripot ninyo!
Wala.
Thank you!
Thank you.
Thank you!
Thank you.
Ang kukuripot nyo!
Ang kukuripot nyo. Thank you.
Thank you!
Bye!
Ay!
Mas masarap ang akin.
Mas masarap yung akin! Mas masarap!
Mas masarap yung akin. Kasi sour cream and cheddar.
Mas masarap yung akin.
Eh, sa'yo.
Mas masarap yung akin dahil sambal balado yung akin.
Mas masarap ang akin.
Nag-aaway na naman sila, guys.
Ah, gusto mo? Ah, asa ka.
Ano na naman yung pinag-aawayan nyo?
Ito.
Ito.
Di ba mas masarap to?
Ano ba yan? Sour cream and cheddar.
Sour cream and cheddar.
Anong sa'yo, be?
Sambal ba- balado.
Sambal balado. Guys, sa tingin nyo ano mas masarap? Ito bang sour cream and cheddar or sambal balado?
Mano?
Hazel, pati kami na sa'yo. Taste test.
Di ba masarap, kuya?
Mmm. Sarap nga, oh. Ang kay Hana naman. Hana, pati kami sa'yo. Sambal balado.
Hindi magpapatalo yung sa akin.
Di ba kuya masarap?
Mmm. Parang parehas masarap eh.
Ah nga, ito magpapa, hindi magpapatalo.
Nagtatalo pa kayong dalawa.
Bakit kailangan kumain ng wala? Mas masarap to. Ano ka ba?
Parang may nakita pa ko isa. Nasaan yung isa?
May free pa siyang yum shot, oh.
Grabe naman. One, two, three. For only two hundred seventy-eight pesos, guys, meron na kayong dalawang cracklets tsaka isang yum shot. O, diba? Sobrang lalaki, guys.
Sa tingin nyo, anong mas masarap? Itong sour cream and cheddar, oh.
Ito sambal balado.
Guys, sa tingin nyo, guys, yung kay Hazel nga ba na sour cream or cracklets or etong yum shot? <laughs> Comment nyo na bilis, guys. Ay, tataray, grabe.
Mas bagay nga yun sa akin. Ano?
Akin nga yan.
Mas bagay nga to sa akin.
Nagagawan, guys, ang dalawa, oh. Hoy, ano na naman yan?
Mas bagay sa akin. Ano ga ito?
Ano ka pinagagawa nyo dyan?
Itong stripe polo. Di ka mas bagay ari sa akin.
Sa akin, di ba kuya?
Parang mas bagay kay Hana ata.
Mas bagay ito sa akin. Ano ba?
Akin nga daw eh.
Wait lang, para magkalinawan tayo, si Hana pasuotin mo muna. Go Hana, sukatin mo.
Sa akin kasi yung bagay din naman.
Di ba guys, mas bagay sa akin?
Guys, bagay ba kay Hana? Tingin nga, talikod ka nga. Ang ganda niya, no? Para siyang oversized din, tapos black and white ang kulay. Tapos, model mo nga. Oo. Guys, mas bagay ba kay Hana o kay Hazel? Hazel, ikaw.
Mas bagay sa akin.
Oh, kay Hazel naman, pataray mo kay Hazel.
Oh, di ba? Mas bagay sa akin to.
Mm, model mo nga. Pak, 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 pak. Para siyang unisex na ano no, stripe na polo. Ang ganda. Pili ko mas bagay sa akin na Hazel. Ako nga magsusukat. Hubadin mo, bilis. Para mas bagay naman sa akin, di ba guys? Ang ganda, oh, mas bagay sa akin.
Uy, sa akin
Sa amin yan!
Panlala.
yan!
Akin na lang.
Amin na yan!
Hoy!
Hulaan nyo kung sino na naman ang nabudol. Ang ate nyo, be. Tingnan nyo ba naman ang t-shirt na to? Oh, sino bang hindi mapapacheck out pagka garni kaganda? Wala rin naman masamang magpabudol minsan, te, kung garni naman kagandang t-shirt ang dadating sa'yo. Favorite ko talaga yung mga oversized t-shirt kasi sobrang comfortable suotin. And yung tela nito, be, cotton talaga, hindi hindi ka magsisisi. And yung design yan, printed, be. Mukha namang hindi agad matatanggal yung design nito, be. Ang ganda, oh. Kaya kung ako sa inyo, be, magpapabudol na rin ako sa ganito kagandang t-shirt. Kaya ano pang inaantay nyo? I-check out nyo na, nandiyan lang sa yellow basket ko.
Ay, gets na gets na talaga kung bakit trending tong mga bag na to, be. Oh, tingnan nyo naman, ang gaganda, oh. Ang dami pang kulay na pagpipilian, ate ko. Ayan, oh. Tapos ganito yan pag nasuot na. Try natin tong color pink. Ayan. Oh, diba? Saktuhan lang sa akin yung size niya. Ang cute. Cute size din. <laughs> Ganito nga pala yan, ate ko, sa malapitan. Ayan, oh, ang cute. Color pink. Tapos, may pa-ribbon-ribbon pa. Leather nga pala yan, be. Hanggang sa loob leather siya. Tingnan nyo. Ayan, oh. Marami na rin kayong mailalagay dyan ng mga gamit kapag aalis kayo, be. Oh, di ba? Sulit na sulit na yung one hundred plus nyo din sa mga bag na ito, be. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-check out ka na rin. Nandiyan lang sa yellow basket ko. Tamang-tama rin to pang gift. Unang tingin ko pa lang talaga sa bag na to, be, mukhang matibay na. And hindi naman ako nagkamali, ate ko, kasi ang ganda talaga ng quality. Worth it sa price na to. Kasi ate ko, ang kapal talaga ng bag na ito. Mas makapal pa sa pagmumukha ko. And kung titingnan nyo dito, be, kahit lagyan mo ng mabibigat na gamit, mukhang hindi talaga to masisira, oh. Kadalasan kasi ang nasisira talaga ay yung sa banda dito. Ayan, oh. Pero ito, tahing-tahi talaga, ate ko, oh. Ang tigas din sa banda na to. At bukod dyan, waterproof pa to, ate ko. At ang dami pang paglalagyan, be. Ito ha, one. And sa loob naman, may apat kang paglalagyan. Kita niyo yung zipper na yan? Isa na yan. One, two, three, and four. Oh, di ba? Madali ka na makapag-organize ng mga gamit mo din eh, para mas madaling kunin. At hindi lang pala yan, be. Meron pa din yung secret na lalagyan, oh, sa likod. Oh, di ba kahit cute size to, bebs, matibay naman are. Kaya ano pang inaantay mo? I-check out mo na. Nandyan lang sa aking yellow basket.